So, sa wakas, magbebenta na po ang aming mga katutubo ng kanilang salay. Kuya, ito na ang salay nyo. Ito na, salay.
Oo.
Yan, nasa na pa sila?
Nandiyan pa ako sa uli eh.
Yung ating buyer ay nasa huli pa, na ilaw na doon. Pinuntahan na para hindi na kayo para hindi na kayo magastusan pa ng ano, pagta-travel. So mga kasama namin mga kabataan. Eh mukhang malalim ang inyong niliban ko yung ilog.
Malalim nga po sir.
Hanggang hanggang gaano kalalim? Ah, ah.
Dito po sir.
<laughs> Makabenta lang talagang sakripisyo. Ito ang aking kabady si Sir Cardel, yan o.
Sa, sa leeg pa.
Ilan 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 kayo, ilan kayong nag ano, nag harvest?
Ay, lab. Pumpa ho. Marami pa po dyan, sir eh.
Nasa huli sila. Titingnan natin sila.
Sa huli.
Finally po yan po ay may ilang taon na ba tayo kuyang nag project dito? May may three years na no? two years.
Ay, wala pa.
Wala pa, two years.
Wala pa ho.
Kulang-kulang two years ano? Kulang-kulang two years po. Are, are, are na pong nakamotor na are.
Sa huli. Sa tawiran.
Lakad lang po nakamotor.
Ay, lakad po, sir.
Ay, iba, iba are. Huwag sana matakot yung ating sasakyan na <laughs> na ilaw doon eh kanina. Nasa inarawan kami po ay nainip ng tawa sa inyo para hindi na kayo mamasahe pa. So ito na po yung salay nila. Dalawang sako.
Mabigat din po pala yan.
Ay opo, mabigat po ito. Natimbang na rin kuya doon sa inyo.
Natimbang na.
Yun. Natimbang na po. Salay po, salay.
Dito ah. Dito ko pa nung yan.
So wala pa po yung iba. Sobrang layo po kasi ng mga katribo natin dito. Doon pa sa bundok na yan. Kita niyo, nagbibideo po tayo ay mga katribo. Ay gabi na. Gabi na po ito. Maliwanag lang itong gamit natin. At ito po ay Vivo V twenty-seven five G. So yan o. Walang kwenta sa kanya ang gabi. Yan o. Liwanag. Aabangan po natin yung mga kasama po namin, mga katribo, na naghahakot pa doon sa baha. Sakripisyo. Kasi nga po may order yung uh, may pa-project nito na ano, partner namin na Volnet, Volunteers Network Philippines, na siya may project na sa hybrid salay dito sa Naujan, Oriental Mindoro, at natutuwa silang tumulong sa mga katutubo. Wala pa yung mga kasamahan. Antayin po natin. Excited na si ate. Bayaran na, magkakapera na.
Oo, kakape na.
Bibigyan at saka yung aking mga kamimber mamaya ay
Nakakakape na.
Eh, matutuwa naman.
Ito,
talagang matutuwa din po. Kahit hindi talaga, hindi sila makakatanggap, nakita na talaga nila na mayroong pera talaga sa salay.
Kahit na babad sa tubig. Ay, opo. Hindi po, hindi.
Dito tayo sa ano po, dito tayo pasilong po.
Ate, dito sa lilong.
Sa ano.
Maulan.
Ayun, itutok yung ano, itutok yung ating ano siguro. Ilaw kasi hindi ko mabilang. Bibilangin ko lang po yung bayad.
Po, mag-iingat kayo ha.
six hundred
Baka kayo ma-hold up sa daan.
Kaya six hundred kilos, six hundred thirty.
Ay, marami na po. six hundred thirty po. Opo.
thirty-four.
thirty, thirty po.
six hundred thirty. six hundred, six three zero.
Ah,
Hmm.
So, i-times po natin. Ayan po.
ito.
Ayan. Pwede mo hawakan mo po, sir? Para ano, i-ano lang, i itong pindutin mo yung pula ha.
Hawakan mo muna. I-video lang. Ah, i-video mo.
Ayan. Hindi pa yan napindot eh. Pindutin mo lang yung pula. Kasi para lang ano, para lang ma malinaw.
Yan, oh. Gumana. Ay, wala pa eh.
Yung atin pong natimbang kanina, six hundred thirty.
Ayun, gumana na.
Opo.
Ito po, para mabilang ng ma maigi po. six hundred thirty.
Oh, Andres, kam ko na karo. Ah.
So, ano po natin ng
Inagi, aki sa liwala mo kita palay. Aki sa liwala mo.
Wala pa.
Sir, sir, yang ito po kanina nakasama na, hindi po kasama sa amin.
ha?
Ito po kanina hindi kasama sa amin.
Teka lang.
Iba kilo niya?
Ito po. Iba po ang ano niya eh.
Ilang, ilang, ilang kilo siya?
Ay, ilang kilo?
two fifty po yung dalawang sako ko ngayon ng una ho, saka yung kalahati.
Ah, yung nakahiwalay doon?
Magkasama na two fifty.
Dalawang kilo. Ah,
Sama-sama na po yung tatlong yun. two fifty po lahat.
six thirty plus two fifty.
Hmm.
Eh di eight eighty.
Hmm.
Tama ba ang aking mathematics? <laughs> eight eighty sir lahat.
Hindi ko na po ano eh.
eight eighty, eight eighty kilos.
Oh, eight eighty. Sakto. I, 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 akala ko magkasama kayo.
Hindi kami po ay ano eh, isang
Ay, hindi po, hindi po
Ha?
uli.
dumating na rin eh.
Ano ba? Saan ba yung si, ano, si Kuya Cardel?
Hmm.
Tawag niyo po.
Bubuuin ang bayad. Bahala na kayo maghati.
Oo. Opo.
Ah.
Ayan, tatimes na lang ni Sir Dini ha.
Hmm, ayos na po yan.
Ano ba si Kuya Cardel?
Kasi isa lang pong pamayanan ng ano eh.
Para, oh, ba, alam nyo naman kung mag-mathematics.
Oo.
<laughs> Ito, magaling ito sa mathematics si ate.
Nako. Hindi ano sa ano yan, mathematics.
Ah. Sino ang magaling mag-mathematics? Ito, ito. Patulong ako. Nahirapan ako eh.
eight eighty.
Ano, da dalawa pala to. Hiwalay sila?
Opo, dahil kan.
Ma ma maari, dahil ito ang totoo niyan, sa isang hektarya, marami silang hati-hati.
Mm-mm.
Ah, okay.
Pinaghati-hati nila yung mga lugar-lugar.
Okay, okay.
Oh. Ngayon, palagay ko, ito nakakalap talaga kung ano ang nag, ano nang...
Wala nang problema kuya. Bubuuin na lang.
Mm.
Oh.
Ah, isahin na lang.
Para sila na mag...
Amin lang po naman na ibukod kanina yung dalawang sako po yun.
Alam naman po, kuya.
Uh, sila na
Kaya na po yung dalawa.
yung hiwalay pala doon.
Basta alam ninyo ang kilo ninyo eh.
Alam naman po.
Basta alam ninyo ang kilo ninyo.
sila na maghahati.
Oo.
two fifty po sir yung Dalawang sako po sa yung kalahati.
Ha?
two fifty po. two fifty kilo.
Yung dalawa.
Yung
Dalawa na.
Yung dalawang sako?
dalawat kalahati pong sako kanina doon.
Dalawat kalahati.
two fifty.
Ilang piraso yon?
Hindi po sir bilang eh.
Kilo lang.
Ay, yung kilo lang.
Kilo lang po.
Sa, sa kanyang karami six hundred.
Estimate na lang.
Ah, six thousand.
Ano sabi?
Naparami, naparami na nga po.
Oh, wala na, yan na, yan na talaga ang lahat.
Wala, wala. Mm, kasi ito po kanina.
Walang labis, walang kulang, walang daya ito, ha?
Wala po, sir.
<laughs> Kasi hindi na kami nagdala ng timbangan. Tagtiwala kami sa inyo. Okay po?
Ay, hindi man yata marunong magdaya.
Kami po kanina may timbangan kay Kuya Niloy.
Oh, so may kilo, may kiluhan naman po doon. Uh, kaya nag ano naman po, ako ay wala pong duda doon. Okay? So dala two fifty yung kay ano, ano pangalan kay?
Niloy po, niloy po. Niloy po.
Kay Kuya Niloy.
Niloy lala.
Kayo po kay ah Rodelin.
Rodilin po.
At ito po ay ano natin, yan po ay eight eighty. So eight eighty po yan.
Ay, lapit na kay sir.
I-times natin ng magkano yon, Sir Cardel?
twelve lang sa akin, oh.
eight eighty times twelve. So eight thousand eight hundred.
Pero matindi talaga ang mga video niyo, dala-dalawa eh.
Oh, talagang para tayong reporter nito.
Artista na si Cesar ngayon. Oh. Biglang, biglang naging artista. Napapunta lang ng Mindoro.
eight eighty.
Parang motor.
Uh, tapos yung isa is eight eighty din.
Hindi kaya dumami ang populasyon mamayang gabi?
Baka nga kumala.
Ay, mali, mali. eight eighty plus eight.
Bali, ten.
Nagkamali ako, sorry lang, sorry po. <laughs> Ah, uh, uh, to dapat dito pala ako nag-umpisa.
ten
Hindi na ako marunong magkwenta.
thousand five hundred sixty.
ten thousand? Ayun, ten thousand five hundred sixty pala. Mali ito, mali ito. ten thousand
five hundred sixty.
five hundred sixty pesos.
Oo, tuwa na mga kapatid. Yan.
Okay?
Piyesta mamaya kahit gabi. Piyesta.
ten thousand five hundred sixty. Ulitin ko lang po para ano, para klaro. Ito may may calculator ito ha.
Wala mang mangho-hold up sa daan. Wala.
Ayan na po, may, may, may rami na po mamaya pagkatapos ati-ati na yan.
<laughs> Maraming bodyguard.
Nakuyo po sir nung makasama eh, awan.
Yan na po mga bati.
ten five sixty.
At, at, Ate Rodelin.
So one, two.
Ito na po.
Ay, sana ba 'yon? Ayaw mo ba? one, two.
four, five, six, seven, eight, nine. nine thousand. Bilangin niyo po. Saka isang limang daan.
Kaya po, kung nga,
Saka apat na piso.
At apat na piso.
Patawarin nyo na yun. <laughs>
Huwag na po, sir.
Okay na sir, okay na yun.
Meron, mayroon akong apat na piso dito. Huwag kang mag-alala.
Wag na, wag na sir, wag na po. Ayos na yan.
Hindi pwede.
Mayroon akong apat na piso dito.
Sinundo na nga eh, sinundo na.
Kaya nga no, dapat may ano na yon, discount no?
Yan. Huwag lang sampo.
Ha?
Dalawang piso.
Okay.
Kompleto yan. Kompleto yan.
Hindi ko, sir.
Kita niya naman katapat na sir, oh.
Dito yan.
Oo.
Kinumpleto ang bayad sa inyo.
Ayan,
Oh, di ba?
Salamat po.
kompleto.
Ate, final message bago tayo maghiwalay. Anong masasabi mo?
Maraming salamat po sa ating sa
Bolnet.
Ballnet.
Bullnet at ganun din po sa ano sa aming sir.
Yes
Siyempre
Oo naman.
po, Sir Eric.
hindi po
<laughs>
Opo.
hindi po kami mag ah, makikilala ang salay kung wala sila.
Wala sila.
Opo.
Si Sir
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 Cardel.
Cardel, kay
Sir
Cardela.
Sir.
Sir Cardilat po.
Cardel, si Sir Eric.
At lalong higit po sa ating
Panginoon.
Ang yun, ang the
may kapal.
Yun.
best doon. Huwag ko kalimut sa Panginoon.
Makakalimutan.
Amen,
Siya
Thank you very
amen.
Thank
much.
po ang may plano.
you.
Thank you po. Thank you, sir.
Thank you
Kayo na
Thank you po.
sa inyong lahat.
mag kayo na po bahala ni ano ni Kuya Niloy.
Opo. Opo, maraming salamat.
Opo.
Alam mo na ang kwintada niya.
Bunton Buewa po.
two fifty.
Ah, ah.
Bye-bye na, bye-bye na.
Magkano sa kanya?
Ingat kayo.
two fifty at saka five uh,
Gamitin ng tama ang pera na minsan lang na dating ang pagkakataon.
Sir, ingat lang po kayo, sir.
Uh, ingat din po kayo.
Ito yung total niya, oh.
Sir, ingat lang po kayo.
No,